Yeah, yun. Good morning mga kalaki. Good morning sa inyong lahat. At mapagpalang araw at maulang araw. Kaya dahil may bagyo, mag-ingat po tayong lahat mga kalaki. Nandito nga po pala tayo ngayon sa farm ng Amazing. Biglaan tayong pumunta kasi sinamahan natin yung buyer. Kahit umuulan, pumunta pa rin tong buyer na to. Ito pong mga buyer na to ay galing pa sa Quezon, Tiaong Quezon. Napakalayo mga kalaki. Kaya lang hindi talaga sila napigilan kahit bumabagyo ngayon dahil talagang ito yung time nila na para bumili daw ng mga manok dito sa Para Amazing. Kaya mamaya papakilala ko sa inyo mga kalaki. Tara.
Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Yo mga kalaki, ayan ang mga ating buyer, dalawa, sinamahan na ng ating bossing. Yan. Ito po yung dalawang buyer natin na taga Tiaong Quezon. At pinasyalan nila doon yung breeding area at tiningnan yung mga materyales na bibilihin nila. Yan.
Ang pinipili niyo po, yung ano, yung
Ito po yung ating dalawang buyer na taga Tiaong.
Tol, paano mga to nakapito?
Boss, pakilala ka muna dito sa ating vlog.
Ako po pala si Edwin Mendoza from Tiaong Quezon. Passionate sa game fowl.
Yun, mga kalaki, kita niyo, narinig niyo naman na taga Tiaong Quezon pa sila. <laughs> Kahit bumabagyo, talagang pumasyal pa sila dito para makapili sila ng kanilang gagawing materyales na galing dito sa Park Amazing. Yan. Papakita ko sa inyo mga kalaki yung mga pagpipilian nila. Bali kukuha sila ng dalawang pair o dalawang trio. Malalaman natin mga kalaki. Yan. Yan, medyo madilim dito sa ating kinalalagyan mga kalaki. Ito papakita ko po muli sa inyo yung mga nasa breeding pen natin. Yan. Ganito po yung mga kukunin nila, mga high action na pair o trio. Kukuha din sila ata ng Papay Gray kasi binababa po yung mga ano, ayun. Dahil umuulan pa rin po, umuulan at madulas dyan, pinapababa na lang natin yung mga manok dito. Dito natin papalagay sa scratch pin mga kalaki. Para dito nila mapili yung ano, mga titignan nilang mga manok. Ayan mga kalaki, ito pa yung ating mga pair na high action. Yan. Yan mga kalaki.
Ito pa po yung ating Popeye Gray naman. Yan, sa mga bagong manonood sa atin, bagong nanonood sa atin at hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka pwede nyo naman i-subscribe itong ating YouTube channel, Master Lucky TV. Yan. Pakita ko lang po sa inyo muna yung mga ano, ito po. Ito po ay high action din, kaya lang hindi spangle ano. Magkakapatid yan, tatlong yon. Kapatid niya yung spangle na dalawa. Yan. Ito po ay action din. Yung ibang pair pa po, nandun sa kabilang side. Hindi natin mapupuntahan ngayon kasi medyo umuulan. Ito naman po yung ating mga lemon guwapo. Mga broodcock.
Ikom.
Yan mga kalaki, ayan po yung mga ano nila, yung mga lemon guwapo. Ito po yung ibang, ito po, kahit basa po yung mga manok mga kalaki at pipiliin pa rin nila kasi kukuha sila ng pamateryales mga kalaki. Yan. Ito po pa po. Ito po ay high action na picom. Ayan, mga picom daw po ang gusto nilang kuhanin.
Yung yaw, yung magandang ano yaw, oh. Yung light, yung light.
Ayan o. Basa pa po yan, basa. Dahil nag-uulan. <clears throat> At biglaan po tayo ngayon dito umakyat mga kalaki. Yan, hindi ko kayo mapapasyal doon sa ano, sa taas at sobrang <clears throat> pag ganitong tag-ulan po, sobra pong dulas ng anong yan. Sa katunayan nga po, nadulas tayo kanina. Nadulas tayo, kaya lang hindi naman po dito sa farm. Doon pa lang po doon sa bahay natin. Paglabas natin ng gate at sinundo po tayo kasi sinundo po tayo doon sa bahay. Sinundo tayo doon sa bahay para sumama nga dito sa <clears throat> Paramazing. Yan. Yan po, punong abala ang ating farm manager. Ito po yung ating farm manager na abala. Yan. Ganyan siya ka ano po, tawag dyan, ka ano sa mga buyer niya, siya po talaga yung nag-aasikaso. Yan. Bali, ito na po, dalawa pa lang napipili dito na pagpipilian. Ito po mga picom.
Ito po yung ating mga buyer from Tiaong, Quezon, mga kalaki. Yan ang mga kalaki, yung mga pagpipilian nila na ibaba na natin. At dahil tuloy-tuloy pa rin yung ulan doon, kaya hindi na natin pinakyat yung ating buyer. Kasi baka madulas sila, madisgrasya pa sila mga kalaki. Talaga napakadulas dyan sa taas na yan. Kaya pinapakuha na lang natin dun sa ating farm manager. Yan. Ito po yung mga pagpipilian nila. Ang kukunin po kasi nila ay mga high action. Yan. Ayan po. Oh. Yan, yan. Ayan po yung mga pagpipilian nila. Unang pinababa po ay mga picom. Kasi mga picom po daw muna ang titignan nila. Yan. Ito po. Yan po, kung maririnig nyo po, lumalakas na na po yung ulan. Sana bago tayo makababa dito, bago tayo makaalis sa farm na to, wag munang lumakas ng gusto ang ulan. Dahil pagkatapos nila mamili, kakain na lang muna tayo. Tapos bababa na po tayo. Ito naman po yung isang straight comb na kinuha natin. Yan. Medyo madilim lang at kung makikita nyo, basang-basa sila dahil sa, yun nga, nag-uulan ngayon. Yan. May kinukuha pa po dun sa taas mga kalaki. Ayun o, kung makikita nyo po, ayun o. Oh, namimili pa po si Kuya yung mga ating mga brood stag. Yan. Kaya hindi po natin na pinapunta na lang yung ano, dahil kahit nakapayong sila mga kalaki, tapos ganito lang yung suot nila, siguradong madudulas at madudulas po sila doon. Kawawa sila. Yan. Yan. Tapos dito naman sila mamimili ng mga pulet mga kalaki. Yan. Mga pulet na nandyan. Papahuli tayo mamaya. Papahuli tayo mamaya ng mga pulet dyan para dito mailagay natin dito. Yan. Ito po yung ating farm owner, Sir Joey Alojado. Yan, bali titignan niya yung mga ano, marking para kung sakasakaling kuhanin nila etong mapili nila to at makapili sila ng mga pulet, siguradong hindi magkakapatid yung mapipili nila. Kaya titingnan ni Bossing yung ano, mga marking para hindi mga magkakapatid ang maibigay natin. Yan mga kalaki. Ayun. Kung mapapansin nyo mga kalaki, talagang grabe, lumalakas na ng lumalakas yung ulan dito. Kaya sana naman hanggang ganito na lang muna. Huwag na munang dumating ng gusto yung bagyo. Yan, dahil sila rin, malayo pa yung pinanggalingan nila. Nag-commute lang sila mga kalaki, nag-commute lang sila papunta dito. Bali, tinagpo na lang ng ating bossing, ating kaibigan, farm manager, farm owner, tinagpo na lang sila sa Commonwealth. Yan, tinagpo sila sa Commonwealth para makarating dito mga kalaki. Kasi wala silang sasakyan. Wala silang sasakyan papunta dito. Kaya tinagpo sila. Yan. Tapos mamaya doon na rin sila ibababa sa Commonwealth. Yan, kung makikita niyo mga kalaki, oh, napakagwapo. Basang-basa lang eh. Basa lang dahil ulan nga ng ulan. Hindi naman inaasahan tong pagpunta nila. Talagang <clears throat> kaya hindi na ano, kagabi lang sila tumawag na pupunta sila. Yan, kaya hindi na naitabi yung mga manok. Hindi na naitabi yung mga manok dahil gabi na sila nag-chat na pupunta sila.
Yung Lopez, siguro hindi mo pa rin lalabas ng
Yan. Ayan na po, may kinuha pa po sila si Bossing. Mga ilang peraso pa po yan na pagpipilian nila. Ang mga pure high action. Mga high action po yung gusto nila kuhanin. Dahil sa mga magtatanong dyan sa ating YouTube, 15K po yung ano, stag po dito, 15K yung mga stag natin. At yung mga babae po ay 10K. Yan. Bali 35.
35. 35 ang ano na ito. Ang trio. Sa mga magtatanong ng trio, 35 po. Yan. 15K yung broodstock, 10K ang mga pulet natin, mga pure. Yan. Medyo mausok. Papakita ko din po sa inyo. Ayan. Para pagkatapos po dito, pagkatapos nila mamili mga kalaki, papatuyo-tuyuin lang at i-spar daw mamaya. Papakita ko lang din sa inyo. Ito, dito yung rueda. Papakita ko sa inyo yung ating kakainin. At linuluto ni Bossing Arman. Bossing Arman, dating gawi. Oh.
Ay, ito, oh, iihaw tayo ng tilapia, tapos meron tayo na ano, liempo.
Ayan, linuluto niya mga kalaki. Liempo. Ito po yung ating agahan at pananghalian. Ayan. Ayan po mga tilapia, oh. Ang lalaki tilapia mga kalaki. Ayan po si Boss Arman. Kaya mga pasensya na kayo mga kalaki at hindi ko kayo talaga maipapasyal doon at dahil grabe po. Alam nyo naman po ngayon, may bagyo ngayon, kaya hindi tayo makakaakyat doon. At ito nga ang pagpunta natin dito, biglaan. Kung tutusin, ayaw ko po sana sumama papunta dito dahil baka abutan nga kami ng malakas na bagyo. May stranded kami dito. Ay kaya lang, alam nyo na, pag umaakyat dito, minsan talagang gusto tayo laging kasama ng ating kaibigan, ng ating kuya, kapatid, na napakabait, si Joey Alojando. Yan. Tinitingnan niya yung mga marking para ito naman po yung iba pang ano, mga kalaki, ibang straight comb. Yan.
Anak yan ng ano, anak ng
Yan. Pasensya na kayo kung medyo madilim kasi walang ilaw, wala pang ilaw dito. Halos kagagawa pa lang po nito.
option, 3/4 ng yung ano,
Yan. Lalapit-lapit na lang natin mga kalaki. Ito pa po yung isang pagpipilian nila. Yan.
ito saka yung 3/4.
Yan po si Sir.
Kasi ito yung original.
Boss, pakilala ka nga muna pala dito sa ating vlog.
Brian Sanggal.
Brian.
Brian Sanggalang from China.
Brian, Sir Brian Sanggalang from Tiaong, Quezon. Sa Batangas, marami ring Sanggalang.
At dito mag-anak.
Oh, mga kamag-anak. Kasi ang misis ko taga Batangas. Kaya nalaman ko maraming Sanggalang doon.
Ayan po. Bali papatuyuin po dito itong ating mga ayan po yung isa pa. Ito, bali ito po yung mga straight comb saka P-comb. Ito pa po yung isa straight comb mga kalaki. Medyo against the light tayo. Yan. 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 At medyo talagang basa mga kalaki. Basa.
Napatira na ba? Ito yung original.
Oh. Mga basang-basa talaga sila mga kalaki. Yan. Hindi nyo gaano makikita yung kagapuan nila. At dahil basang-basa po sila ng ulan mga kalaki. Ito. Ganito sila.
Yan yung sabi ko sa iyo kanina, dito na pupunta ko ng
Ganito sila katikas pag hindi basa ng ulan mga kalaki. Yan. Yan, no? Ganyan po katikas yung mga manok na yon. Yan.
Yun mismo.
Pag hindi basa ng ulan. Ito po kasi basa ng ulan kaya hindi nyo makita ng ganong katikas. Yan. Mga kalaki, eto. <clears throat> Yan mga kalaki, ito naman yung mga pulet na Papay Gray. Yan. Ito. Itong isang to, ito yung isa sa napili nila mga kalaki. Bali, limited lang kasi yung Papay Gray natin, yung Papay Amazing Papay Gray natin. Yan. Pinagpipilian nila. Kaya ikot tayo kasi against the light. Yan, yan. Ito pa isa. Mga pinagpipilian nila mga kalaki. Yan. Kamukhang kamukha nung ating mga palahi mga kalaki. Ito pa isa mga kalaki. Yan. Yan, mga pinagpipilian na. Tapos nagpakuha tayo ng mga hats. Ayan, mga hats. Ito, yung mga hats na pulet. Mga kalaki. Yun mga kalaki, habang mamimili sila, ayan, ano muna tayo ng kape. Magkakape muna. Sobrang lamig na nga dito. Sobrang lamig na dito sa ano. Kaya magkakape muna sila.
Alam mo kung bakit ako hindi uminom ng kape? Ito lang, wala dito ano.
Yan, tapos magluluto tayo ng may sinabawan mga kalaki. Yan, sa sinabawan mamaya. Ito na, ito na yung niluluto natin mga kalaki, oh. Ayan.
Oh, hindi ako nagsasabi dati. Ang puro sa atin, hindi ko. Hindi na ganyan sakit ng ulo, sabi niya,
Yan.
Sabi niya, magsabi ka.
Mga kalaki, bali inispar na natin itong mga to at nakapili na po sila. Ito po yung dalawang gustong-gustong pagpilian nilang dalawa. Ayan, nag-iisip sila kung itong kukunin nilang straight comb. Ayan, straight comb. Ayan. Ito ang P-comb. Ayan. Yan, bali ito po yung ano, pinagpilian nila. Pero parang yung P-comb ang mas kursunada nila. Napakagwapo naman talaga. Ayan, <clears throat> bali ito po yung ano, napili nila mga kalaki. Ayan. Ito po yung napili nila na mas naibigan nila. Pero nung nakita nila yung mga spar mga kalaki, halos pare-parehas lang daw talaga. Ang lalakas. Yan po. Yan. Yan po yung kanilang naibigan, napusuan mga kalaki. Tapos kukuha sila dito ng dalawang pulet. Bali trio pala kukunin nila. Yan. Napakagwapo. Yan. Bali, nakapili na sila. Ayun, prepare na ni Boss Armando yung ating pagkain kasi papakainin muna natin sila bago sila ay hatid ulit palabas.
Lalabas at lalabas po.
Oo.
Ang hirap pong i-breed out ng ano,
Ito na po yung ano,
Ng mga dominant color. Kasi lumulutang po talaga.
ng dominant color.
hinanda ni Boss.
Kala mo pure na, tapos bigla may magbabato pa ng pula.
Yan.
Hindi, magbabago talaga siya. Hindi sinasabi na throwback kasi meron yung talagang unique doon.
Sarap.
Kaya lang, yun yung minsan, akala natin na nasa side na natin. Sabi natin,
Yan mga kalaki, ito na po yung final selection nila. Ito na po.
Dalawang Papay Gray na hen. Saka isa pong Papay Gray broodstag.
Talagang marunong kayo pumili.
Yan, broodstag.
Marunong talaga pumili.
Saka ito po, isang pair ng high action.
Good.
Yan. Isang pair po na high action.
Ay, puta ka. Gag.
So, mga kalaki, bali, ito na po yung napili nila. Bali, isang trio, saka isang pair ang nakuha nila, mga kalaki. Yan. Mga taga Tiaong Quezon pa po sila.
May video, may picture yan. Sige, sige.
Yan, mga kalaki.
Picture na, sir. Okay na, sige.
Marami na.
Yan, mga nakuha nila, mga kalaki, isang trio, saka isang pair.
Kuha yung background.
Oh, yan. At kahit papano, gumanda na ng panahon. Sana tuloy-tuloy na tong panahon na gumanda na to hanggang makauwi sila para hindi naman sila matraffic dahil may bagyo. Sana wala na nga ang bagyo.
Ano yan eh.
Yan.
Pera na naman.
Maraming salamat sa ating buyer na taga Tiaong Quezon.
Paggabi nga, ng mga alas 8 yata ng gabi. Sabi ko, naku, ya.
Biruin mo, taga Tiaong Quezon ha, talagang pumunta pa dito sa ating napakalayong farm. Yan, sa mga gustong mag-avail, mga kalaki, pwede nyo po akong i-PM sa aking Facebook na Lucky Temple. Sa mga makakapanood po nito, paki-subscribe na rin at paki-share. Yan. Sa mga may katanungan, i-PM nyo na lang po ako sa aking Facebook channel, ay Facebook page na Lucky Temple. Yan po. Boss, konting interview naman. Anong masasabi niyo sa mga nakuha niyo?
Sir, sulit. Iba yung nauna. <laughs>
Kaya, sir.
Ano man, maraming salamat kay Sir Joey. Kahit yung dito, basta nagustuhan mo, hanggat kaya ni Sir Joey, bibigay sa'yo. Yun ang ano namin, kakaiba at nakakatawa experience.
Yan. Napaka sulit na buyer to. Madaling kausap. Yan. Pasalamat ka din.
Thank you sa ating kaibigan at suki dito sa Munting manokan natin. Taga Tiaong Quezon pa sila kahit may bagyo. Bagyong Kristine, Kristine, tama?
Oh, Christine.
Eh, talagang pag sinabi nila pupunta, pupunta talaga sila.
Saka dati na natin buyer to sa ano, sa Expo.
Yun nga, actually two times na pala sila napunta ng Expo. At hindi nga tuloy ako hindi ko tuloy na naiwasan. Binigay ko na yung <laughs> personal natin na binibreed. At gusto ko naman sila maging masaya at pag-uwi nila masaya yung kanilang experience dito. Sige lang, kami naman dito, wala kami tinatago sa farm namin kung ano yung meron namin. At hanggat kaya namin ibigay, ibibigay namin. Doon sa mga nag-schedule on Saturday, sige lang, ano nyo lang ako, i-accommodate namin kayo. Maraming maraming salamat.
Invite mo na rin yung mga ibang gustong ano.
Medyo limited na lang kami till end of October. Tingnan po natin kung may maibibigay pa kami sa inyo. Salamat, salamat.
Yan, thank you, thank you. Thank you sa ating regular buyer. Bali buyer na po natin yan sa Expo, si Sir. At ayun nga, sabi niya dati na gusto niyang pumasyal dito sa farm para dito siya personal makapili. Yun. Napagbigyan naman natin at yun, napasaya natin sila dahil sa napakaganda daw na nakuha nila. Yun. Yan, maraming salamat. Ayun mga kalaki, maraming salamat sa inyong panonood at sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo naman aking YouTube channel, Master Lucky TV. Tapos sa mga gusto magtanong tungkol dito sa mga pang-out natin, PM nyo lang po ako sa aking page na Lucky Temple. Yon. Dito ko na tatapusin ang video na to. Maraming maraming salamat and God bless. Thank you.